Sa halos 2 dekadang pagiging driver ni Tatay Antonio, gamay na raw nito ang iba't ibang mga lugar mapa-Baguio o labas man ng lungsod. Alam na rin daw niya ang mga pwedeng ruta para maiwasan ang traffic kapag nasa EDSA.
Iniiwasan natin sa <clears throat> EDSA yung mga, kung wala man lang ano sa mga mall, umiwas na kasi ang mall nasa malapit sa mga EDSA, yun po ang dahilan ng cause ng traffic.
Kaya't nang mapabalita na magkakaroon ng rehabilitasyon ng EDSA, isa siya sa mga natuwa, lalo pat magiging libre ang mga toll fee sa ilang parte nito at magkakaroon din ng alternatibong ruta. Hindi pa naman inaanunsyo kung saan ang mga rutang ito.
Kaya nagkakaroon ng renovation, isa yan sa pag-aasenso ng Pilipinas. Kasi kung hindi yan i-renovate, ipaayusin, mapapabayaan ang EDSA.
Ang 8.7 billion na proyektong ito ang magiging kauna-unahang major rehabilitation ng EDSA matapos ang unang pagsasaayos nito taong 1980.
Once and for all, let us rebuild EDSA. Kasi kagaya nating lahat, frustrated na rin ang Pangulo sa patsi-patsin trabaho sa EDSA. No, reblocking, patsi-patsi, asphalt-asphalt, tas masisira din pag umulan. And kita na naman natin yung epekto noon. Ito'y golden opportunity na natin, sabi nga ng Pangulo, na i-rebuild na natin at ayusin na natin ang EDSA once and for all.
Magsisimula ang pagsasaayos nito sa darating na June 13 kung saan kabilang dito ang planong pagpapalit ng pavement. Sa kabuuan ay mayroon itong haba na 200 kilometers kung saan parehong pahilaga at timog ang isasaayos.
Magiging mahirap to. Magta-traffic to ng matindi. Hindi namin tinatago yan. Pero na makikita nyo mamaya, marami ng paghahandang ginawa sa utos na rin ng ating Pangulo na habang ginagawa ang EDSA, habang rini-rebuild ang EDSA, eh, dapat kahit papano may gagawin kami, and yun ang trabaho namin ni Chairman Don at ng DOTR, kasama na rin ng mga LGUs natin, na kahit papano maibsan naman ng konti yung hirap na parating dahil sa EDSA Rebuild. So, ang isa pang sinabi ng Pangulo, bago po natin ipasa kay Sec Manny, ay kailangan dapat gawin din nating komportable ang EDSA para sa mga commuter at sa mga pedestrian.
Ang hiling natin ay ano ang EDSA, mapaayos. Ya, talaga. Yan lang naman ang hilingin ng lahat ng motorista, yung maayos ang daloy ng trapiko.
Aasahang matatapos ang proyektong ito ng DOTR, MMDA at ng DPWH sa darating na taong 2027. Vanessa Bugtong, RNG News.